So yun guys, uh, dito kami sa Narvacan Mall, Market Market. Dito pala ako nakakita ng ano ng uh, palengke na malinis. Ayun, nakatiles oh, yung nakatiles. Oh, oh. Ito yung palengke na nakatiles. Solid ano, Narvacan Mall. Narvacan ano ba to? Market Market, no? Yo, good morning guys. So dito kami ngayon sa ano, Sulvec, Narvacan. Yan, maaga-maaga, alas sais. Yan si Miss Kels, yan si Kenji. Yan, lakad-lakad kami dito.
Haggard ka.
Kasi sobrang uh, kailangan lakad-lakad siya. Yan, dito kami oh. Sulvec. Sulvec Narvacan. Sulvec Narvacan, sabihin mo. Sulvec.
Sulvec.
Ah, Sulvec daw. Ah, wala tayong upuan. Sabat may upuan tayo sa ano. So yan, wala na lang dyan ni Miss Kels oh. Eh, bagong gising kami guys. So pagkatayo namin, rekta agad kami dito. Wala nang toothbrush, toothbrush, wala nang hilahilamos. So maglalakad lang naman kami dito guys para makapaglakad si Miss Kels. Oh, may ano yun, bubog oh. Wala. May bubog. Oh, lakad-lakad din si Kenji. Say hi Kenji, say hi. Hi. <laughs> Galing ano. Oh, di ba? Wow. Mm, yun yung ano, yun yung bahay ni ano, Chavit Singson, ano. Yun oh. Yung bahay ni Chavit. Ninong Chavit. Tama na. Tara, let's go. Ay, lakad ka na, lakad ka na, baby. Yan dito, libre dito, libre entrance, no? Dito libre entrance, pero doon may mga ano sila doon, may mga cottage cottage, pwede ka magrenta.
Cottage.
So yan, ang ganda oh. Pagka umaga talaga, pag marinig mo yung mga simoy ng hangin, di ba? Napakaganda. Kenji, say hi. Hi. How to dance? Dance. Dance. Twerk, twerk. Twerk. <laughs> Yan na. Mm. Ayun, meron, meron din sila, meron mga mga rin dito, yan, ako kumakain. Libre dito guys, libre. Pero pagka gusto mo mag-cottage, yung mga actually pwede dito, masarap maligo dito. Totoo sin. Ayan oh. Wow, what's that? What's that? What's that? Wow! <laughs> Yun guys, ang ganda nito tayo. Ano to? Coral. Coral. Oh, what's that?
Dida.
Oh, that? <laughs> Coral. Hey. <laughs> Ano to? Ano kaya to? Ano? Astig oh, tingnan mo oh. Parang ano no?
Ah, si Miss Kels. Ang ganda dito maglakad talaga, no? Lalo na pag umaga. Maganda rin sa hapon para makita mo yung sunset. Kaso lang yung, yung araw nandun, no? Ayun, no? Tara, let's go. Mm-hmm. Run. Run. Mommy. Now, what's that? Huh? What's that? Huh? Ah, balloon. <laughs> Ayun, oh. Oh. Hoy! Sabi siya, meron pa dun eh. <clears throat> Sinulat ko yung ano ko, yung one million followers. Yan, oh. Kasi dati kasi nasa one hundred K followers ako, nagsulat ako dito. Dalawa ni Miss Kels. Ayan, oh. one million followers. Yun. <laughs> Ayan, nakasulat to. one million followers. Yan, one million, one million followers. Yan. Ah. Sana mag two million tayo bago matapos yung two thousand twenty-six next year. Let's go! Nakatabi siya. So, yun. Ang kagandahan sa probinsya is maririnig mo yung agos ng tubig, hampas ng mga lupa, hampas ng puno, tapos mga kanta ng mga mga tunog ng ibon. Yun yung kagandahan dito sa ano eh, sa probinsya eh. Ano, pagod ka na? Ang laki na natin ng uh, lapit na. <laughs> Ay! Lapit ng bunso ni Kenji. Kenji! Uy, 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 uy. Are you happy? Happy? Alright. Oh, tingin ka sa camera. Are you happy? Yes or no? Yeah. <laughs> Sayang, naiwan ko yung ano ko. three sixty. Pagka nagmamadali ka talaga at walang ano, maiiwan mo yung ano mo, yung gamit mo. So yan, YouTube gamer muna tayo, vlog vlog muna tayo. Hi! Ako nga pala si B J King T V. <laughs> And then, ikaw nga pala si...
Miss Kels.
Yan, ang haggard na guys. Ah, uh, medyo eh, umiiba na ang kulay namin dito guys. <laughs> Ano pa, ang ganda guys talaga, promise. Hey! God of Creation! Yan guys, habang naghihintay kami dito, naihi. <laughs> Naihi. Ah, uh, sama-tama yung pagpunta namin kasi hindi masyadong maaraw. So, uwi na tayo guys. Ay, di, pupunta pa tayo sa ano, Noah, dadaan kami ng Noah guys. Makikita nyo. Let's go! So, dito kami sa ano, sa Noah. Ito nga pala yung ano, yung checkpoint ng beach release room namin. Beach release muna namin, kaso lang hindi ako nakapagpunta dito. Ayan oh. Ganda guys oh. Ah, baby. Ah, ganda. Ba't tinawag na Noah to?
Kasi yung dagat.
Ah, yung dagat. Dahil sa Noah. Ah, ayan, ang ganda guys, oh, promise. Ayan oh. Pasyalan din dito guys oh. Ganda oh. Ayan oh. Oh, kitang-kita mo yung karagatan dito. Oh. Diba? Guys, pinakita ko lang namin sa'yo kasi hindi pa kami nag-almusal. Nag-almusal muna kami ni Miss House. Let's go, bye-bye. Ayan guys, nandito kami sa ano, Market Mall. Market Mall. Ayan, mamamalengke kami ng pagkain para sa tanghalian. So mag-aalmusal muna kami sa loob. May kainan naman dyan. Let's go! Kanggala ng Kenji. Baka dito ka ng mga anak niyan, baby. Guys, hindi kasi ako mahilig mag-brief kagabi. Tingnan nyo, wala akong brief, oh. Wala akong brief. <laughs> Almusal. Ayan, mag-aalmusal kami guys.
Dami oh. Dito?
Oo, sir. Special din ni Mami sa.
Ano sa'yo? Mami? Almusal oh, yun oh, may spaghetti oh.
Kaya nga spaghetti.
May spaghetti. Ayun, ang dami pagkain dito. Ang dami dito guys oh. Uh, Narvacan Mall. May pagkain dito guys. Ah, are you hungry? Yes or no? Hungry, yan ang baby namin. What do you want? Chicken? Chicken! Where's your chicken? Hey! Spaghetti kami oh. <laughs> Spaghetti in order namin. Ah, simple lang. Simple lang kain na namin dito. Yan oh. Spaghetti. Ito. Nagkape na rin ako guys. So, simple lang. Simpleng almusal lang. Okay na dito yung spaghetti, spaghetti. Oh. Fried chicken ni Kenji. Sarap. Wow. Kanin. Spaghetti. Unang kagat. Kain. Hmm. Tamis.
Saan na yung lugaw?
Lugaw. Tamis.
Te, nagilugaw, te. Ay, dati.
So, hindi ko naubos guys kasi matamis. Sabi ko sa kanya kasi matamis eh.
Wow.
Ito yung lugaw oh. Lugaw. Lugaw na malagkit. Sarap. Ito may lugaw. Ayan guys, bumili kami ng ano guys oh. Karne. Pang sinigang. Dami guys oh. Kano yan? two fifty?
two fifty.
Mura lang ano?
Kunin mo na.
Mura lang ano? Ang bagnet oh. Ang bagnet. Yan.
Kwenta? Sa duwa ko na lang.
Kano yan?
fifty-five.
fifty-five. fifty-five isang ganito?
Ano yung malalaki?
Hindi mo yung ano.
Ito, ito mo muna. one hundred?
Ito, bili ka, kuha ka rin ito, baby. Ito, ito. Lima, lima.
Gasmin, wala ka kunin niya ate na.
Ito. Kaya bumili kami ng ano, sinapa, tapos bangus. Nagbabayad na si Miss Klaus. Okay, yan. Alright.
Gulay ni Kenji. Yan, gulay ni Kenji. Yan, patatas.
Ay, gulay ng sinigang natin.
Ah, oo pala, gulay ng sinigang natin. Gulay muna ni Kenji para ano.
Ang ina na.
So yun guys, uh, dito kami sa Narvacan Mall, Market Market. Dito pala ako nakakita ng ano ng uh, palengke na malinis. Ayan, nakatiles oh. Ayan, nakatiles. Oh, oh. Ito yung palengke na nakatiles. Solid ano, Narvacan Mall. Narvacan ano ba to? Market Market, no? Solid yung mali- palengke dito, nakatiles oh. Ayan, nakatiles. Ang dami-dami oh. Corona. Ayan yung mga bata na nagtuturo. Ayan oh. Magkano ba yan, kuya? seventy-five daw. Ayan na, kumuha na. Oh. seventy-five. Tatambol kasi, di ba magtatambol? Gusto niya kasi mga nagtatambol eh. Oh. Oh.
Kenji!
Ayan ang mga ni Kenji. Kenji! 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 Let's go! Ito, ito. Ayan, bumili guys siya, ano. Miss Kels ng, ano tawag dyan? Ano tawag dyan?
Binuelos.
Ano yan?
Binuelos.
Ayan yung karyoka? Karyoka tawag dyan?
Binuelos.
Binuelas. Ayan, mga kanin guys, oh, mga kanin. Binuelas. Ayan oh, may ano, oh. Mga guys,
Yung two hundred.
Ano yung sabaw? So yun guys. <laughs> Kapagod na. Naninigas na daw yung tiyan ni Miss Kels. Mukhang mga anak na to ah. Okay na, suwi na kami ni Miss Kels. Grabe, ang ganda ng ano dito.
Baka di maluto yung sinigang.
Ang ganda ng palengke. Nakatiles yung palengke nila. So yun guys, agyamanak. Sobrang yaman nila dito. Hey.